Hello guys, this, this is Tabi, this is Jenevev Tabili Norman. Pangalawang beses ko na ito guys na ginawa. Na nilagyan ko ng tubig, ganyan. O ano na naman yan, Genevieve? Ginawa ko to talaga dahil ginawa ko to dahil to preserve. Tapos hindi ka hindi ka na ma, ma niniliga. You are not sad kay it takes months, years kung gustuhin mo, dyan lang sa freezer. Para hindi masayang yung mga ganyan mo. Kasi kapag hindi mo ganyanin, maano lang sila guys, ma ano ba ito? Masira lang. Ginawa ko to dahil gusto kong gawin, gawin nyo rin. Tubig ra at saka asin. Lagay nyo sa freezer nyo, lagay nyo sa sa ano nyo, kahit sa kaban, lagay nyo. Kasi parang preserve siya eh. Mm-mm. Dito kasi sa amin, nilagay ko sa ilalim. Pero pwede ito sa hindi freezer. Pwede sa, sa ilabas lang. Kasi preserve kasi siya eh. Preserve siya guys. Yun lang guys. Dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.